Hi guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Anto this video guys, SKKM kakain po tayo guys ng pansit guys. Oh. Ayan. Super yummy yummy yung pansit. Kakain po kami ni Makmak. Ayan si Makmak kaming ng tubig. Po tayo ng pansit guys. Ayan. Kaya antayin ng pansit. Hawakan ko lang yung, yung phone ko guys kasi. Kangkang guys kami. Hmm? Kang kaong Hmm. Kaong guys. kaong ko no guys. Ako na ah. ma, ama. Badyo, ama. Ha? Ka hmm. Ayun, <laughs> Alam mo nyo guys, masarap pala yung atay ng manok ka. Eh, ilag isama sa pansit. Maliki na dito na. Dito. Dito. Luto. Ma. Si hey, Babay. Hmm. Babay, guys. Tapos na yan. Ang na, guys. Huh?